Hello guys, welcome back sa aking channel. For today's video ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa Ilocos Sur. So ang problema po pala nito ay wala pong ilaw, vibrate lang at walang makikitang display. Ang nagpadala po nito ay isa pong technician na taga Ilocos Sur. So pinadala po niya dahil hindi po siya sanay sa paggawa ng mga board level issue. Isa po siya sa taga-subaybay sa aking channel at natuto po sa paggawa ng cellphone. Pero sa pagdating sa board level ay hindi pa po niya alam or hindi po siya sanay sa paggawa ng mga tulad ng pagja-jumper ng mga parts sa loob. So ayan guys, buksan na po natin. So ang model po pala nito ay Huawei Nova three i. So ayan po guys, ito po yung problem niya. Board issue po ito sir, hindi nagana ang L C D. Yan, basahin nyo na lang po. So ayan, hindi na po ito nakakabit or hindi po ito nakadikit ang takip dahil ginawa na po ito niya. At ayan, kung napapansin niyo po, wala na pong fingerprint. So hindi na po niya sinali ang fingerprint dahil naiwan daw niya. So ayan. So yun po yung problema. L C D gumagana naman sa ibang board. Kapag isubukan daw niya ay ang L C D ay good. Pero pagdating niya sa board niya ay hindi po talaga nagdi-display. So yun po yung gagawin natin ngayon. So ayan guys, tinest ko na po siya. Ayan, kung napapansin niyo po, wala pong nakikitang display. Ayan, yan po yung check up ko dito. Tina-troubleshoot ko muna. At wala talagang makikitang display. Pero kapag i-power on mo siya, nagba-vibrate. Pero wala talagang nakikitang display. So yun lang, vibrate lang ng vibrate. At pansinin niyo po, maya-maya lang ay lalabas po yung ilaw sa taas. So charging indicator po yan. So ayan, antayin po natin na lalabas yung charging indicator. Ayan, kung napapansin niyo po, nagi-green po yung taas pero wala pong display. Ibig sabihin, buhay po ang motherboard. Ang problema lang ay wala po siyang backlight. So yun po yung naging issue dito bago niya pinadala. So, ayan, baklasin muna natin. Tanggalin muna natin lahat ng screw. At bago ang lahat, shout out muna tayo sa lahat ng ating viewers na nanonood. Shout out po sa inyo. At sa gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa video. So ayan guys, tanggalin natin lahat ng screw para makita natin ang connection ng flex or connection ng L C D papunta sa board at sa pinaka-I C. So ayan, una ko pong tinoubleshoot dito, tinanggal ko muna yung pinaka-L C D na mismo niya. So ayan, nandyan po yung connection, yung flex na yan, battery, tanggalin muna natin. So ayan, kung napapansin niyo po, meron pong corroded or kalawang sa flex ng L C D. So connected po ito sa display ang L C D at ang natamaan talaga yung pinaka-motherboard. Ayan, kung napapansin niyo po, itim na po talaga ang connector ng motherboard. So sabi naman niya, sinubukan niya yung L C D sa ibang board ay nag-iilaw naman, pero yung pinaka-board niya ay hindi talaga umilaw kahit palitan ng L C D. Pero sinubukan ko pa rin palitan ng L C D or tinest ko siya kung mag-iilaw ba o hindi. So ayan, kung napapansin niyo po, wala rin po talagang umiilaw. Pero Ang pinakataas niya ay nagi-green po siya. Ayan, pansinin niyo po, lumalabas po yung green sa taas. Pero wala kang makikitang display. Ayan, kung napapansin niyo po, tinakpan ko siya ng kamay. Pinatay ko yung ilaw. Ayan, meron pong light sa taas. Indicator po yan. Ibig sabihin, nagcha-charge. Pag tinanggal mo yung charger, nawawala ang indicator. So, ibig sabihin, buhay po talaga ang motherboard. So, ayan, ang sabi po ng may-ari, hindi po talaga siya sanay sa pag-jumper ng mga ganitong problema or sa paggawa ng board level issue. Kaya ito po yung gagawin natin ngayon. So, so gawin na po natin. So, same day po ito pinadala at pagkahapon ay naibalik ko kaagad sa kanya. So, pinadala ko po ito sa L B C. So, ayan guys, kung napapansin niyo talaga, ang board po talaga nito ang may problema. Wala sa L C D, wala sa flex, nasa connector ng motherboard. So, ayan, tinester ko siya isa-isa. Ayan, yun po yung tinester ko. Unang linya po yan. Linya po yan ng backlight papunta doon sa pinaka-light. Ayan guys, kung isa po kayong gumagawa ng cellphone na hindi pa sanay sa ganitong gawain, ito po ang tamang pagtester para matutunan mo ito. So una, kung saan po yung kalawang, doon nyo po siya i-tester kasi possible na nasunog ang pinaka-connector papunta sa L C D. Ayan, kung napapansin nyo po, yung unang connector ng pinaka-flex ng L C D sa board ay yun po yung kinalawang. So yun po yung positive line. So yun po yung i-jumper. Ayan, malinaw po, merong pula. So, kung naka-encounter ka ng ganito at hindi ka pa sanay, at sigurado ako kapag napanood mo ang video ito sa mga ganitong unit ay madali mo lang siyang matutunan. So, minsan naman nasa baba ang problema. Ngayon naman sa problema nito ay nasa board po ang tama. So, yun po yung una, unang gagawin nyo, kukutkutin nyo po yung nasunog na linya. So, sa L C D po yan na linya. So, ayan guys, nilagyan ko po siya ng tingga para mas kumapit ang jumper. So, jajumperan po natin yan para mag-connect ang linya dahil yung pinakalinya ng board ay wala pong linya papunta doon sa pyesa na maliit. So, ayan guys, yung puti po yan sa taas. Doon po natin i-connect ang isang jumper lang po ito. Pwede na itong umilaw. So, marami na po akong video na ganito pero request din po ng may-ari na gusto niyang mapanood ang video kung paano ginawa. Kaya ginawa ko ito ng video. So, ayan guys, unang linya ng L C D. Ayan. Doon po yan sa flex, papunta dito sa kapasitor na puti. So ayan, dyan nyo po i-connect ang jumper. So mada-, napakadali lang po sana nito kung mapanood mo ang mga ganitong video ay matututo ka talaga. So madalas talaga sa mga ganitong unit kapag nabasa ay ang pinaka-connector ng board ay na-, nasusunog talaga siya. Nagkaroon ng corroded at nasunog talaga ang linya papunta dito sa pinakaputi na pyesa. Meron pa nitong mas malala na yung puti na yan, yung pinagkukunikan natin ng jumper ay nawawala yan. So kinain na po ng kalawang. So yan, ang gagawin natin, linisan natin. So napakadali lang po ng ginawa natin. At ayan, malinaw po ang kuha ng video. Sundan nyo lang po ito kung maka-encounter ka ng ganito, kahit hindi ka marunong gumawa ay kapag nasundan mo ito ay mapapailaw mo talaga siya at successful ang paggawa mo. So ayan guys, kinabit ko na po siya. Ayan. So Napakadali lang po ng ginawa natin at nilagyan ko rin po siya ng dikit sa pinaka jumper o doon sa pinaka L C D niya para naman hindi mag-short yung pinaka jumper natin kapag ilagay natin yung bakal. So ayan guys, wag po kayong kukurap. Ayan, lumabas po ang ilaw, one hundred percent po siya. So napakadali lang po ng ginawa ko. Ayan. So sana nakakuha din kayo ng idea sa mga ganitong problema kung paano ito ginawa. So ayan guys, malinaw po ang jumper, wala po tayong lukuhan dito. Hindi po kagaya ng iba ay binibitin tayo ng video. So ito po ay full video. Ayan, kung napapansin nyo po. Ayan, inikot-ikot ko po siya para naman maipakita ko sa inyo na ang ginawa natin ay
Sobrang legit talaga.
So ayan, ibinalik ko na po siya lahat. Yun lang po yung ginalaw natin. Wala na pong iba. Hindi na natin ginalaw ang motherboard. So nainitan na rin daw po ang motherboard nito, sabi po ng may-ari. At buti na lang, hindi namatay. Kasi kung nagkataon na namatay, mas malaki ang gagastusin. Sa mga cellphone na nagbabibrate talaga, huwag nyo pong initan ang motherboard. So yun po yung best tips ko sa inyo kung bago lang po kayo nagsimula sa paggawa ng cellphone. So kanina meron pong isang kulang na screw dito, kinumpleto ko na rin para pagdating sa may-ari, ikabit na lang niya ang fingerprint. So madali na lang po at idikit na lang ang takip. So hindi ko muna ito pala dinikit para pagdating doon at maikabit pa ang fingerprint na hindi na ikabit ng may-ari. So ayan guys, tinester natin ulit, gumagana na po siya. So dahil ang fingerprint at flex hindi pa na ibalik, so hindi ko muna siya dinikit. So kanina nakaguma lang siya. So ayan, i-on ko na po siya para makita natin kung meron pa bang ibang problema. Kasi minsan ito hindi nagta-touch, may tama talaga ang connector ng L C D. May mga corroded din na pyesa kapag nagkataon. So mas malaki ang gagastusin. So sana yun lang po ang tama niya, yung pinaka-backlight lang. So ayan, i-check natin. Huwag po kayong kukurap kung gumana pa ba itong ginawa natin. So ayan guys, one hundred percent gumana po yung touchscreen. Good na good na po siya. At hindi ko na sinubukan hiningi ang password dahil ang alam ko good na po ito, wala na po itong maging problema. So yun lang guys. Sana nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema kung baguhan ka man o hindi. Kapag nasundan mo ito ay sigurado akong magagawa mo ito mag-isa. So yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video. At i-click ang notification bell button para lagi kang updated sa mga kakaibang video natin. So ayan guys, nasolve na po natin. Hanggang dito lang po tayo. See you on my next video.